Do not judge a book by its cover. Malimit na nating naririnig ang kasabihan niyan na nangangahulugang huwag tayong manghusga sa kung ano ang nakikita natin sa panlabas na anyo without knowing the entire angle or the full situation. Well, I will just put an end to that phrase by saying that it will not apply to most dahil ang kasabihan na ito ay hindi maia-apply sa taong ito. Ngayon, aalamin natin ang istorya sa likod ng lalaking ito na masasabi nating isa sa pinakamabagsik na kriminal na makikilala mo. Siya si Nikko Alan Jenkins. Naipanganak siya noong September sixteen, nineteen eighty-six sa Denver, Colorado. Alam nyo, bata pa lang itong si Nikko ay talagang exposed na siya sa karahasan dahil ang kanyang pamilya, or should I say family tree, ay marami na ring criminal record sa pulisya mula sa iba't ibang klaseng krimen. Mula sa kanununuan niya noong nineteen seventy-nine ay umabot lang naman sa six hundred thirty-three crimes ang nakonvict ng kanilang pamilya. Natural na sa kanya ang mga bagay na nangyayaring karahasan sa paligid niya, lalo na ang mga gulo sa loob ng kanyang tahanan sa pagitan ng kanyang mga magulang. Sa edad na pitong taon, nagdadala na siya ng twenty-five caliber semi-automatic pistol sa kanyang pinapasukang paaralan. Pagkatapos ng apat na taon, dito na siya nakagawa ng pagnanakaw ng tatlong beses. Under supervision si Nikko sa isang group home, pero nakick out din siya ron matapos niyang mambugbog ng kapwa niya bata gamit ang mga hanger. Dahil dito, dinala na siya sa isang youth detention center, pero napalaya naman siya ron at dinala na siya sa tirahan ng kanyang ina. Hindi naglaon, pinabalik uli itong si Nikko sa detention center sa kadahilan ng nanaksak siya ng isang tao. Pagkatapos niyang makalaya, binantaan niya gamit ang isang shotgun ang kanyang sariling ama at noong taong two thousand three, kinulong na siya sa isang bilangguan dahil nagnakaw siya ng dalawang sasakyan gamit ang dala-dala niyang firearm. Talagang sakit sa ulo itong si Nikko sa kulungan dahil lagi siyang may kinalaman sa mga gulo sa loob ng piitan. Bida rin siya kapag may nagaganap na riot sa pagitan ng mga grupo ng mga preso. Nilalabag niya rin ang mga regulasyon pagdating sa pagtatato. Nanggugulo siya sa kapwa niya preso at gumagawa siya ng sandata gamit ang mga toothbrush at toilet brush sa loob ng kulungan. Taong two thousand nine, nadagdagan ang sentensya sa kanya matapos niyang atakihin ang isang gwardiya sa kulungan habang nakaburol ang kanyang lola. All in all, nakulong siya ng sampung taon bago tuluyang nakalaya noong July thirty, twenty thirteen. When you look at his transformation after ten years, siya yung tipong kakatakutan mo sa daan. Unang tingin mo pa lang eh, majajudge mo na siya bilang isang certified criminal. Now, this is just the tip of the iceberg.
August eleven, twenty thirteen, pasado alas singko ng umaga, natuklasan ng mga pulis ang isang truck malapit sa isang swimming pool doon sa lugar na tinatawag na Spring Lake Park sa Omaha, Nebraska. Sa loob nito, tumambad sa kanila ang dalawang lalaking nakahandusay na wala ng buhay. Ang dalawang ito ay kapwa nakatanggap ng pamamaril sa kanilang mga ulo. Walang personal na dahilan para patayin ni Nikko ang mga lalaking ito. Sa katunayan, hindi niya sila kilala. Nakaw lang ang motibo, walang personalan. Walong araw lang pagkatapos ng ginawa niyang krimen, natagpuang patay ang isang lalaki rin sa isang garahe na kakauwi lang galing trabaho. Nakatanggap naman ito ng dalawang tama ng baril sa bandang likod nito. Ang biktima namang ito ay personal na kilala ni Nikko na nakilala niya sa loob ng kulungan. Meron pa nga silang litrato na naipost pa sa Facebook na makikitang magkasama silang dalawa bago mangyari ang krimen. Ang huli niyang biktima dalawang araw lang pagkatapos ng nakaraan niyang krimen ay ang babaeng tadtad ng pamamaril mula sa isang shotgun sa kanyang muka, leeg at balikat. Natagpuan siyang nakahandusay sa kalsada alas dos ng madaling araw. Hindi ko alam kung anong eksaktong motibo ni Nikko sa pagpatay ng inosenteng babae, pero makikitang ninakaw nito ang sasakyan na S U V. Alas sais lang ng gabi, natagpuan kalaunan ng mga pulis ang abandonadong sasakyan ng biktima, labindalawang milya ang layo mula sa pinangyarihan ng krimen. Naaresto si Nikko noong August thirty, ngunit hindi dahil sa apat na biktima ng pagpatay. Naaresto siya ng mga pulis dahil sa pagbabanta niya sa buhay ng kanyang dating nobya kasama ang pamilya nito. Magpapadala raw anya si Nikko ng mga demonyong sundalo sa tinitirhan ng kanyang ina. Habang nasa custody si Nikko, siya ang nasususpetsahan ng mga pulis mula sa unsolved murders na sinapit ng apat na biktima. Nakita kasi sa mga surveillance camera ang footage ng isang babae na sinasabing malapit kay Nikko. Sa makatuwid, ang nanay niya na bumili ng ammunition o mga sandata na ginamit sa krimen, specifically Brenneke Classic Magnum twelve gauge shotgun. Kasabay din nito ang footage na kumokonekta sa ninakaw niyang S U V sa babae. Ito ang mga ebidensya na magtuturo sa kanya at habang ini-interview siya na tumagal ng walong oras noong September three ng gabi, ginigisa siya ng isang pulis hanggang sa napaamin siya na ang apat na ginawang pagpatay ay siya lamang mismo ang responsable. Pahayag ni Nikko sa kanila, nagawa niya raw yon para isakripisyo niya ang mga biktima para sa nilalang na tinatawag na Apophis. Kinikilala ito bilang isang diyos mula sa sinaunang relihiyon ng mga taga-Ehipto. Now, allow your imagination to go loose, tol, dahil ang nakakakilabot dito ay nangyari lamang ang apat na pagpatay na ito sa loob ng sampung araw. How much more kaya kung patuloy pa rin siyang nakakawala? Malamang sa malamang hindi na siguro mabibilang pa sa mga daliri ang kanyang magiging biktima dahil ayon pa sa paniniwala niya, kinakailangan niyang pumunta sa Cuba at gumawa ng mga nuclear weapon para pumatay pa ng maraming tao nang sa gayon, maresurrect daw siya o muli siyang mabuhay pagkatapos ng kanyang kamatayan.
Matapos ng dalawang buwan, gumawa ng sulat si Nikko para sa hukuman at sa mga prosecutor. Humihiling siya ng appeal para sa kanyang offenses. Nakasaad sa sulat na yon ang paghingi niya ng tulong para sa kanya at para sa kaanak ng mga biktima. Humihingi rin siya ng tulong para sa kanyang psychiatric treatment. Matapos nito, noong February nineteen, twenty fourteen, nagsampa naman siya ng kaso laban sa State of Nebraska para sa maling pagpapalaya sa kanya noong nakapiit pa siya sa naturang lugar at sa hindi nila pagdinig ng kanyang hinihinging mental treatment mula sa kanila. Binaliwala lang daw kasi nila mga bagay na naririnig niya mula sa nilalang na tinatawag na Apophis. Dahil dito, hinahanapan niya sila ng twenty-four point five million dollars. Sinisisi niya pa ang mga opisyalis na yon sa ginawa niyang four homicides. Dagdag pa niya na ang pagpiit sa kanya ay nagpalala ng kanyang sakit na schizophrenia. Meron daw kasi siyang mga sakit sa pag-iisip gaya ng bipolar disorder, obsessive compulsive disorder, at schizophrenia. Na-diagnose daw siya ng mga sakit na ito noong walo o siyam na taong gulang pa lang siya. When all was said and done, isinailalim na sa psychiatric evaluation si Nikko, pero ang konklusyon na tumingin sa kanya, meron daw siya na kung tawagin ay antisocial personality disorder at pinipeke lang daw ni Nikko ang mga sintomas na meron ng mga baliw. Gawa-gawa lang daw ni Nikko ang mga pahayag niyang yon para mapawalang sala siya mula sa mga pagkakasala niya sa batas. Meron pa ngang isang doktor ang tumingin sa kanya na nagsasabing psychopath daw si Nikko at siya raw ang pinakadelikadong pasyenteng sinuri niya. Ngayon, eto na tayo sa trial ng korte. Alam nyo tol, habang nililitis siya sa loob ng korte, walang ginawa ang kumag kundi gawin ang mga bagay na pinapagawa sa kanya di umano ni Apophis. Doon siya nagsasalita ng speaking of tongues o pagsasalita ng mga lengguwahe hindi mo maintindihan na hindi mo malaman kung sang lupalop ng lugar galing ang mga pinagsasabi niya. Umaalulong din siya na parang aso at walang haba siyang tumatawa habang isinasalaysay ng mga abogado ang mga detalye ng mga krimen. Habang nasa loob ng piitan si Nikko na nag-aantay ng sentensya para sa kanya, naisip niya na baguhin ang kanyang pisikal na itsura sa lalong kilabot. Inukit niya gamit ang razor blades ang mga numerong sais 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 sa noo nito, pero pabaliktad ang naging resulta dahil inukit niya ito habang nakatingin sa salamin. We don't know, baka sinadya niya talagang pa-mirror effect, kagaya ng letrang ambulance sa sasakyan ng ambulansya. Inukit niya rin ang pangalan ni Satanas sa mukha niya. Inukit niya rin ang dila niya para magmukhang ahas. Pag mas lalong malakas ang trip niya, iniinom niya ang sarili niyang ihi at sinusubo niya ang sarili niyang ari. Hindi pa dyan tapos tol, ito pa malupit. Pero sa part na to ako natawa dahil ang sarili niyang armas ay inukit niya para magmuka at maghugis ahas. Balak niya ata sigurong pagnasahan si Medusa. Anyway, lahat ng dugong nagkalat mula sa pinaggagawa niya ay ipinahid niya sa mga pader ng selda. Madalas din siya naglalaslas para magpapansin doon sa mga kapwa niya preso. Gustong-gusto niyang makita ang mga samot-saring reaksyon sa kanya ng mga ito.
Sa huli, noong April sixteen, twenty fourteen, nahatulan si Nikko ng four counts of first degree murder at noong May twenty seventeen, several years after, all in all, nahatulan siya na talagang mabibigat na pananagutan dahil bukod sa apat na first degree murder, meron pa itong second and third degree assault, five counts of use of a deadly weapon to commit a felony, six counts of possession of a deadly weapon by a felon. Kaya all in all, nasentensyahan siya ng apat na raan at limampung taon na pagkakakulong. Sobra-sobra pa ito sa reclusion perpetua. There's more dahil nahatulan din siya ng bitay. Bago ko nga pala makalimutan tol, ang pamilya rin ni Nikko ay may malaking kinalaman din sa ginawang pagpatay niya sa apat na biktima. Kasama rito ang kapatid at pinsan niyang babae, tito niya at ina niya. Kaya ano pa nga bang aasahan natin? Sinabi ko na rin kanina na kilala na rin kriminal ang halos buo nilang pamilya. Don't worry dahil ang mga ito ay nanagot din sa batas. Noong twenty eighteen, maraming beses siyang nagtangkang magpakamatay. Nilaslas niya ang sarili niyang lalamunan at kapag wala siyang kagamitan na ipanglalaslas niya, binibitak niya ang tile sa selda at kanya itong hinahasa para sa alam niyo na. Maraming mental health professionals ang sumuri sa kanya. Ang iba ay sumasang-ayon na meron siyang schizophrenia. Sabi naman ng iba, meron siyang antisocial personality disorder. At may iba na nagsasabing mayroon siya ng dalawang ito, kasama ang tinatawag na post-traumatic stress disorder. Sinasabi rin ng iba na pinipeke niya ang sarili niya na magmukhang baliw o psychotic, pero may iba na naniniwalang psychotic talaga siya. Ano man ang mga pagtatalo nila rito, April twenty, twenty twenty, ibinasura na ng Korte Suprema sa U S ang appeal niya patungkol sa mental health niya. Wala na, finish na talaga.